Sa M C G I? Of course. Babalik ako dahil yung M C G I sinampalatayanan ko yon. Sabi ko nga po sa inyo, nung nagpakumbaba si Haring David sa Diyos sa pamamagitan ng pagpapakilala ng propeta sa kanya ng mga ginawa niyang kasalanan, pinatawad siya ng Diyos at sinamahan siyang muli ng Diyos. Ganyan din po ang mangyayari kung magpapakumbaba po si Brad Daniel Razon. Hanggat hindi po nagpapakumbaba si Brad Daniel Razon, hindi na po manunumbalik ang Diyos sa pamunuan ng M C G I. Yan po ang malungkot na katotohanan. Bro, saan mo narinig at kailan mo narinig yung about sa sinabi ni K D R at, at na si Bes ay masama at bakla? Nabanggit mo kasi nakaraan po yan. Hindi ko po masasagot yan, hindi ko po ano, uh, i-recall ko lang po yung sinasabi po ninyo. Kasi, di ba ang sinasabi po ng mga kalaban, si Brad Eli bakla? Ngayon, ang sasabi, kung sinasabi nyo, bakla si Brad Eli, mas gugustuhin ko na dun sa bakla na ano, na marunong manindigan. Hindi ko sinabing si Daniel Razon ang nagsabi nun. Yun yung, yung, yun paninira ng ibang mga relihiyon. Pero, titindigan ko sa inyo, mas lalaki si kapatid na Eli Soriano. Dahil marunong yung manindigan sa katwiran. What if tirahin ka na din ni na Rodel at ni Jamal, bro? Dahil sa ayaw nilang malayo kay Kuya dahil sa pakinabangan, kapakinabangan. Uh, wala na po akong magagawa doon. Kasi po si Jeremias, pinasasama na po siya eh. Kinakarakter assassinate na po siya ng mga kalaban eh, ng katwiran. Um, wala na po tayong magagawa doon. Uh, sabi nga, walk your talk. Lead by example. Ganun lang po yun. Bro, ask ko po, ano po yung commission na hindi ibinigay sa'yo ng nanay niya sa'yo? Nagbenta po ba kayo ng produkto? No. Uh, actually, dapat hindi nga po siya yung ano eh, ang magbibigay nun eh. Dahil sila po ang buyer ng, ng house and lot. Ang original price po nung house and lot na binenta nung kapatid, seven point five.
Ngayon, noong upon, upon, ano, upon negotiation, uh, ang sabi ni Noli Saballa, wag mo nang isipin yung kay, ano, kay Brad J R, bahala na si Daddy doon. Noong pong kami na lang pong nag-uusap nung seller, syempre Brad Badong, uh, kayo po ang nagbenta. Uh, bibigyan ko po kayo. Alam niyo po, ano na, nakipag-bargain na nga yung ano, yung kapatid eh, na nagbenta eh. Sabi ko, bigyan niya na lang ako ng one hundred, tapos bibigyan niya ng fifty yung nagkumbinsi sa akin na ibenta yung lupa. Kasi ayoko na pong ano, magbenta kasi parang nararamdaman ko ng ganito yung mangyayari. And tama nga yung ano, yung nangyaring ano, naramdaman ko. Tapos, bandang huli, siniraan po ako nung nanay ni Daniel Razon. Sinabi niya inaaway ko daw siya. Sinabi niya kay ano, Noli Saballa. Tapos itong Noli Saballa naman na isa pa ring corrupted na aliping pampuok na napakaraming reklamo sa kanya, eh sinabi doon sa ano, naku, wag mo nang ibigay yung ano, yung ano na yan. Dahil ano, inaaway niya nga si ano, si mami ni kuya. Yun, ma- masalimuot po yung nangyari. Tapos, ano, nasa ano po ako noon eh, nasa Macau po ako noon dahil nag, ano, naghahanap ako ng ano, merong nag-message sa akin. Kuya, sabing ganyan nung nag-message sa akin, uh, hindi, hindi naman ako naniniwala, sabing ganyan doon sa sinasabi nung ano na, uh, na inaway mo daw yung ano ni ano, ni ma, ni kuya, et cetera, et cetera. Kasi kuya, kasa, kilala kita. Sabi niyang ganyan. <clears throat> Ayun, uh, ganun po yung nangyari. Tapos pinalampas ko po yun. That was, ha, uh, yung pong insidente na yun